Umabot na sa one point three million ang nakapaghain ng Certificates of Candidacy o C O Cs para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E. Yan ay batay sa partial report ng Commission on Elections sa COMELEC. Sa mahigit one point three million na naghain ng kandidatura, ninety-four thousand three hundred seventy-nine ang naghain ng C O Cs para sa punong barangay at seven hundred ten thousand six hundred twenty-nine naman sa pagkamiyembro ng Sangguniang Barangay. eighty-nine thousand two hundred twenty-six naman ang naghain ng C O Cs para sa pagka-S K chairman, habang four hundred seventy-one thousand nine hundred ninety-nine para sa S K members. Sa mga naghain ng kandidatura, sixty-five point two one percent ay lalaki, habang thirty-four point seven nine percent naman ay babae. Ang mga ito ay maglalaban-laban para sa mahigit anim na raan at pitungput dalawang libong posisyon sa barangay level. Ang turnout ng C O C filing para sa B S K E napakataas daw ayon yan sa COMELEC, lalo pat hindi pa bilang o counted dito ang mga nakapaghain ng C O Cs para ngayong araw ng Lunes.
On the average, lumalabas talaga na may labanan sa bawat uh, barangay at baka may pangatlong uh, kandidato pa. Dahil kung tutuusin, kung six hundred seventy-two yan, more or less mga one point two, one point three million lamang dapat ang magpa-file ng candidacy. Pero dahil one point three six six hanggang one point four, one point five, ibig sabihin may iba pang kandidato aside doon sa talagang dalawang maglalaban.
Mula sa September two na deadline para sa C O C filing ay inurong ito hanggang alas singko ng hapon ng Lunes, September four para sa National Capital Region at Abra dahil sa sama ng panahon. Pero ayon kay Chairman Garcia, wala nang extension para sa C O C filing pagkatapos ngayong araw. Samantala, irerekomenda naman ni Garcia na isailalim sa COMELEC control ang Malabang Lanao del Sur sa B S K E dahil sa insidente ng pagpapaputok ng baril mula sa isang tauhan ng L G U official noong araw ng Biyernes. Ang dahilan ng pagpapaputok, gusto raw mapigilan ang paghahain ng kandidatura doon.
Nagkaroon ng putukan at at the same time merong sinasabi na hinarangan yung pagpa-file ng Certificates of Candidacy at nagbigay tayo ng warning. Sinabi natin that we will take it personally kapag ka hindi nakapag-file ang lahat ng mga uh, kandidato doon. At uh, yung Sabado na yon sinabi natin, uh, yung Friday na yon sinabi natin, gusto natin lahat makakapag-file nung Sabado. Uh, una, alam na namin kung sino naman yung nagpapaputok na yon, not na trying to prevent the filing of the candidacy. Yung mga nananakot, alam na natin at kasalukuyan pinag-a-apply natin ng P N P ng warrant of arrest upang uh, maaresto kaagad. Number one. Number two, pa-file namin ng kaso siya uh, ng violation ng gun ban at illegal discharge of firearms, alarm and scandal. At the same time, yung mismong politiko o mga politikong na-involved sa pag, uh, pagpigil sa pagpa-file ng candidacy ay uh, papailan din namin ng kaso lahat. Yung Malabang na yan, ilalagay natin sa COMELEC control.
Samantala, inanunsyo naman ni Garcia na papayagan nilang makapagboto sa barangay at S K elections ang mga rehistradong botante ng New Bilibid Prison. Mula sa maximum at minimum compound, nasa mahigit siyam na raan ang papayagang makaboto.
First time po natin gagawin kasi para sa kaalaman ng mga kababayan natin, ang P D L voting lalo na sa barangay and S K elections. Ibig sabihin, yung mga persons deprived of liberty, yung bang mga hindi pa nabibigyan ng final na judgment of conviction, yung bang ang kaso ay kasalukuyan pa lamang dinidinig sa mga korte, ay uh, pwede po sila makaboto sa ating batas at base sa desisyon ng Korte Suprema sa Santiago versus COMELEC na kung saan nilift na po yung T R O sa pagboto nila sa local election.
Para sa Diyos Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.